Magandang araw ulit ang pagbati ko sa inyo mga idol. So andito na naman ang bagitong vlogger nyo na nagmula pa sa bayan ng Bugallon sa probinsya ng Pangasinan. So ito na po yung request nyo mga idol, ang pubpub na may kargang ninety-six kaban na palay na may hila pong trailer na may karga pong harvester mga idol. So ganito po kalakas ang mga pubpub dito mga idol. Kahit single piston lang po to mga idol, eh para na po siyang nakaplanetary. So tingnan, man, tingnan nyo naman po yung karga mga idol, no. Kayang-kaya niya pong hilahin kahit mabigat po yung karga. At kung gusto mong makita kung paano ang pag-convert nila sa transmission nito mga idol at kung anong makina ang ginamit nila dito, ay pwede mo kong i-follow para po sa susunod na video ay ipapakita ko po kung paano ang pag-convert dito. So shoutout nga pala dito sa team Kakayurin Harvester ng Kupang Bugallon, Pangasinan.
At pa-share na rin to ang video ito mga idol para po makita ng ating mga nakaupo sa gobyerno at masuportahan ang gawang Pinoy na sasakyan na makakatulong sa pag-aani at pagtransport ng ating mga magsasaka mga idol. Para po bumaba ang mga bilihin sa bigas, sa mga prutas at sa mga gulay mga idol. At maraming salamat po sa inyong lahat na nakasuporta sa atin. God bless to all.